Maradyaw na adlaw na sad sa inyo mga kabirada. Sa atong pagbalik human ang atong tirada ginataan nga sari-sari mga kabirada. Ah, paglantaw nato sa panahon, kanindot mga kabirada, kanindot ihigop-higop sa sabaw nga ginataan. Ah, ato na nang itsap ng atong bombayers kay ato na nang sugdan og luto mga kabirada. Ah, segundahan din nato ng atong kamatis nga duha ka buok mga kabirada. Ato pa nang itsap sa atong kutsilyo nga murag espada. Ah, di ginamawa po ng atong atsal. Ato pa na itsap mga kabirada. Nakita nyo ng isa nga murag paa mo na lemongrass nga atong isagol unya mo na pangpahumot sa sabaw mga kabirada. Ato nang pigaon ng atong bawang kay siyempre ato man ang igisa di sa nato butangan og sabaw mga kabirada. Ah, mo nang ato ang sari-sari nga napalit mga kabirada, mo po na mama nga atong gamiton mo na saluyot, mo na mga kamunggay mga kabirada. Nakabantay mo ng piding-piding mga kabirada sa mga children. Amo na isagol kalabasa ug kalamunggay. Ato nang lundan sa atong G S M Blue. M nunun syaro di mahubog ang magkaon ani mga kabirada, pero joke ra to kay oil ang gibutang atong mga kabirada. Ato nang igisa og una ng atong ahos, then ato nang isunod ng atong bombayers mga kabirada. Ah, syempre di ginapalupig ng atong kamatis kay mo ni magpadalag pakulor sa atong sabaw unya mga kabirada, mo ni magdala og pa orange orange sa atong kuko mama. Oh yes, siyempre mikos-mikos insa na nato na mga kabirada. Pag mekos-mekos nato ana, ato na nang ilunod ng atong main event nga sari-sari mga kabirada. Gusto pod ninyo nga kamoy mag sari-sari, ah, mamalit lang mo og mga sangkap o mga ingredients ng mga kabirada, kamo ni mag-slice. Pero ang akong tirada gipalit na nako daan ang gimix na nila. Daghan pay kulang ana mga kabirada, pero okay na na siya. At importante nga malasa. Ato nang butang nga gamay tubig mga kabirada kay siyempre napagod naman tong atong bum bombay ug ang ahos. Ato nang butang og pangpalasa asin mga kabirada. Di ginamawa ng atong asin sa atong pag pangpatimpla kay mo ni magpadalag palasa. Siyempre di ginabalupig ng atong kuko mama. Ato nang ibutang mga kabirada.
Depende lang sa inyo kung unsa kadaghan ang ibutang ninyo. Naidako anang ako kung mama, pwede sad mo mogamit og fresh nga lubi. Ato nang ibutang ng atong lemongrass. Dayon ato nang ilunod ng atong bulad nga dilis. Pwede sad mo mogamit og bisag unsa nga bulad mga kabirada, dagko, gagmay, nara sa inyo ha kung unsa inyong tripping. Kay ang akong tripping karon mga kabirada, agi na bulad nga dilis. Siyempre butangan nato ng seasoning Magic Sarap. Mo'y magpadalag palasa. Takluban na nato na siya mga kabirada. Lutoon lang nato siya sa kanang mga uh, giingon nila og sayote kay dugay malata og kalabasa. Ato nang ibutang ng saluyot mga kabirada. Ah, nakakaon na ba mo ani saluyot mga kabirada? Nindot ni siya kay daghan ng mga uh, vitamins nga makuha nimo na sa gula nato nagkalamunggay para malasa og healthy lifestyle ang atong tirada mga kabirada. Ato nang ilunod ng atong kamunggay. Ato lang gigamitan og atong pala kay aron mahumpid ang plastada niya. Siyempre ato nang imikos-mikos para ma-mix na siya. Mekos-mekos, hinahinayon lang nato mga kabirada, kanindot sa sabaw mga kabirada. Oo. Nakita nyo nang nag-orange-orange na siya mo na akong giingon gayna sa kamatis to siya mga kabirada. Nindot yun sa mo tagdaghan ng kamatis nga isagol.
Sabi daw kay akong akong video. Video daw kay akong talaga.
At tilawan na niya oh kung okay na ba ang timplada.
Ah, it's yummy.
Ay, yummy ko mga kabirada, naka thumbs up siya. Okay kanang nakita niyo na nga skilid mga kabirada, ato nang lababo medyo wala pa mahuman mga kabirada. Okay lang na siya, importante nga nindot ang atong niluto kada adlaw mga kabirada. Daghang kayong salamat sa inyong pag-uban sa akong video mga kabirada sa matag adlaw. Kamo ang hinungdan nganong nakabuhat ta og daghan kayong video. Nagkadiin-diin ang atong video ni abot. Comment lang mo para ma-shout out mo. Bye guys and God bless.